Good morning guys! Magpapakain tayo ngayon ng alaga nating baboy. Pagkatapos nilang kumain guys, nakakain na sila. Bibigay natin to sa kanila yung puno ng saging para mamaya meron silang kakain-kainin. Mamaya ko na sila papaliguan. Ito lang muna guys, oh. Busog pa sila. Katatapos lang nilang kumain. Okay, so sarap kain nila, oh. Buong saging to guys, oh. Yung maliit lang. Yung maliit na puno. Kasi malambot naman yung katawan nito eh. Kakainin ito nila. Tambakan lang natin guys. Kahit hindi nila maubos kasi daming puno ng saging dito eh. Unlimited naman to eh. Pero maubos din nila to. Today is August 16. 2 months and 11 days na sila guys. Buti naman guys, nung nanghina sila nung nakaraang mga araw, kala ko dahil sa sobrang init, yun pala guys ay siguro marami ng bulati yung katawan nila. Kaya pinurga ko sila, tapos binigyan ng vitamins. Paglipas ng isang araw, medyo bumalik yung sigla nila guys. Kaya pag nanghina pala yung mga baboy natin, baka kailangan nilang purgahin. Kaya pinurga ko sila. Tapos ngayon guys, oh, medyo malakas na naman sila. Tapos binigyan ko sila ng vitamins. So guys, tambak lang natin to. Saka ito pa. Unlimited naman tayo eh. Unlimited naman eh. Kaya lagyan lang natin sila dito. Hindi ko pa sila napaliguan guys kasi malamig pa ngayon eh. Maagang maaga pa eh. Mamaya-maya na mga 8.
Ano natin tong dahon guys. Ilagay natin dito sa kanila. Tapos tingnan nyo guys, oh, yung inahin natin, oh. Kumakain din to. Kumakain din to. Sandali. Akyat ako. Guys, oh. Tingnan nyo ha. Pinapakain ko to kahit buntis. Pinapakain ko ng puno ng saging. Para at least mayroon siyang makain-kain.